Pinakawalan na ulit natin sila lahat. Anim. Kasama yung checkered. Saan yung checkered? Hindi ko makita yung checkered. Baka nandito sa bubong, nasa taas. Ah, nandito. Dito, to. Eh. Ayun siya. Ayun siya, andyan siya. Ayun o. Lumipad. Eh. Andyan sa taas. Anim sila lahat. Ayun, ayun yung iba. May bata dun guys. <laughs> Kanina sabi ko wag bugawin. Binubugaw yung ibon. Buti nakita ko agad, napansin ko agad siya. O palayo kasi yan pag nabugaw. Papakain na tayo dito sa kanila. Tapos mamaya-maya papalabasin na natin itong mga ito yung mga ibon natin dito. Ito yung pinaka-update natin sa kanila ngayon. Naka-feathering nga pala yung tatlo na yan. Yung ginawa ko, binunot ko na pala para ano, kasi baka ma-, ano, para mabilis yung pagtubo nila. Kasi malapit na matapos ang ano, magde-derby na ang North. Ito, para maano natin ang South to. Try lang natin. Sana mapaamo natin sila tatlo. Tapos dito, itlog pa rin, hindi pa rin napipisa yung sa dalawa. Taiwan natin. Yung checkered nasa baba, nasa ilalim. Yung checkered, aksidente yan checkered na yan. Naputol yung paa niya. Doon pa mismo sa may ring na natanggal. Pakainin natin itong mga to. Nakain na sila. Ayan yung itlog nila oh. Ito sa taas. Sa mga papamoy natin, pakainin na natin itong mga to. Ayan na. Okay, kain na. Tapos nila kumain. Pahinga tapos sabay palabasin natin. Unting pahinga, sabay labas na sila. Sobrang init ng panahon. Ang ganda ng araw.
Hindi sa kumain, oh. Gutom na gutom na yung mga yan. Walang laman mga ano yan, butsin yan, bago tayo magpakain sa kanila. Hindi natin sila binubusog ng sobra. Para pag tinawag natin sila, mabilis sila kumain. Yan lang, pagpapalabasin natin sila, kailangan busog. Para hindi na sila maghanap ng pagkain sa labas. Okay. Update. Update ko na lang ulit kayo sa mga susunod na video na ito, mga susunod na update na ito. Mga mangyayaring kaganapan dito sa loob natin, update ko kayo. So update ko na kala, pala kayo dito sa Checkered, yung naputol yung paa. Eto guys, naputol. Putol yung paa niya, naputol. Aray ko. Isa na lang paa niya, naputol paa niya. Eto yung ano, first batch natin. Naka, naka, naka ano rin to. Naka S D R din to. Eh, isa na lang paa niya. Basta putol talaga yan. Sayang. Kung kailan naglugon na, oh. Kung kailan, ah, ba-, pabatcher na rin siya, oh. Ganun pa nangyari. Sumabit sa ano. Sumabit sa nakalagay dyan, oh. Yung nakalagay natin dito, yung bakal. Yung bakal dyan. Sumabit. Sayang. Ano tayo magagawa dyan? Kung ano yung nandyan, yun na yun. Kung ano yung bumatcher, ayun yung lipad natin.